Langga, ito na yung ating nabudol na naman ako. Ito na nabudol ko. Guys, nandito ako sa labas. So, nandito na yung order ko. Ito na yung ano, order ko sa Shein. Nasaan ba ito? Ayan, oh. Naantay ko. Ayan, nandiyan na. Ang init, ay, gaano, hindi gaano mainit ngayon. 331? This is 350.
ده ما في صرف.
This 350. 331, sa?
ايوه، انا في صرف وهي 10 ريال.
No change?
انا صرف 10، 11.
11.
10، 10 معلوم، 10 ريال.
I have 10 riyal.
ايوه، انا في ما في صرف.
I take, ha? Ah, wait, wait. Okay, go, go, go.
دقيقة، دقيقة.
Okay. 31. So, ang sukli ay 20, 19. Ah, okay na. 19 kasi ayan, oh. Ayan, sasakyan ng amo ko. Ayan, asan na ba yung lalaki na yun? Ang tagal naman tong kumag na to. Ayan, school, oh, school ng mga kalalakihan yan. So, you change 19.
لا، انا ما في، ما في.
19, 1, 9. Oh, this 350. Give me another.
أنا ما في صرف.
5. 5, ما في 5. Hina 5. Oh, okay. Oh, sige.
دقيقة، بس واحد دقيقة بس.
خلاص?
دقيقة، واحد دقيقة بس. واحد دقيقة بس، أنا أسوي فيكسر، خلاص.
Ayan, oh, pinicturean niya muna. Ano to, J&T. Sa atin, J&T rin eh. Mabilis ang J&T dito.
انت وين شوف؟ هذا هنا؟
Yalla, sure. Tagal naman ito mag-ano eh. Ano ka ba? خلاص?
انت ايش
Wait.
إيه؟
Yeah. Yalla, خلاص, خلاص.
انت شوف، انت اسم؟
Judith Mahinay.
ايش؟ انا ما في معلوم انجليش.
Judith Mahinay. <laughs> Atawa si Hamad. Eto na, oh. Nabudol ako. Isa-isahin natin to. Ayan. Oh, di ba? Ay! Mga langga, nandito na tayo ngayon sa kwarto. So, ipapakita ko sa inyo yung isa-isahin natin yung... Ay, nabudol na naman ako. Isa-isahin natin yung in-order ko. Ayan, oh. Ang dami. <laughs> Uy! Buksan na natin. Ayan, karamihan na ito, damit ng anak ko. So, ito. Eto na, mga langga, yung aking nabudol dito sa Shein. Ilagay ko na pati ito sa TikTok ko, ha. Kasi sa TikTok alam ko mayroon to eh. Uy, ang ganda. Hala, ang liit pala. Ah, insakto kay Alexa. Insakto pala sa anak. Ala, 30, ano to, 31. Insakto sa anak apo ko na isa. Oh, kay Alexa na talaga ito mapunta. Wow, ang ganda. Tingnan mo, oh. Wow, ang ganda. Ang ganda, mga langga. Tingnan mo yan siya.
O, di ba? So, maka-order ako nito doon sa ano. Ganda. Ilalagay ko to mga langga, ha? Nandiyan lang sa aking yellow basket ko. Ayan, thank you so much. So, ito pa mga langga, no? Ano kaya ito? Ayan. Nabudol na naman ako nito. Charan! Tingnan natin. Ah, ito, insakto talaga to sa aking anak na babae. May lining siya. Wow, ang ganda. Wow, ang ganda. Wow, ang ganda. Mga langga, ayan, oh. Ayan. Tapos, wow. Oh, isang set siya mga langga. Insakto to sa aking anak na babae. So mga langga, ilalagay ko lang ito sa aking yellow basket. Nabudol na naman ako, isang set. So, isa-isahin na natin to. Oh, tingnan mo, oh. Ang ganda pati ng tela. Oh, di ba? So, yan, isa-isahin natin to kasi ibalik natin tsaka. Alam mo, ang gustong-gusto ko talaga, no? Kasi ang lambot talaga ng tela nila, oh. Tingnan mo, oh. Stretchable. Oh, di ba? So, ito na. Hello mga langga, ito na naman tayo. Nabudol na naman tayo ulit. So, ito yung in-order ko. Wow, ang ganda. Ay, hindi ako nagkamali ng pag-order ko. Tingnan nyo, leather na leather ang dating. At alam nyo ba mga langga? Insakto. Titiklop. Oh, wait lang. Tanggalin natin to. Oh, oh, diba? Wow. Ang ganda. Nabudol ako nito. Oh. Ito. Oh, diba? So, ito, oh. Nabudol ako. Tupiin natin, ha. Sa gusto mag-order niyan, ha. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Napakaganda. At saka ang gaan. Ang gaan. <laughs> Oh, di ba? Ang gaan-gaan sobra. Ayan, di ba? Ayan, nilalagay natin sa yellow basket. So mga langga, another na naman tayo na budol. Ayan, oh. Ang ingay. Ito yung aking wow na order kong bra. Wala siyang strapless. Tingnan natin, sukat natin. Wow, ang ganda. Ay, baliktad. Wow, ganda. Dito ang bukasan. Sa harap. Mabudol, nabudol tayo uli, nabudol. Dito ang bukasan sa harap. Wow, ganda. Ayan, para to sa mga ayaw may mga strap-strap dyan. So, ayan, lalagay na natin to. Mayroon na yata ako dyan. Oh, paano ito mabuksan? Wala na. Hindi ko na alam. So, mga langga, eto, oh. Ilalagay ko naman sa another basket ko. Order now. Order na naman tayo na budol. Eto na naman. Oh, itong order ko sa anak kong babae. Tingnan niyo. Wow, ang ganda. Uy, ang ganda. Ang ganda. Tingnan niyo mga langga. Ang ganda. Wow. Oh, strapless. Ayan, andyan siya sa aking yellow basket.
<laughs> Ayan, mga langga, mura lang ito. Size ano to, 11 years old, so insakto. Kasi bangkinita naman yung payatot yung aking dalagita. So, ito siya. So, thank you. Andyan siya, nilagay ko. Mga langga, another budol na naman tayo. 0, 1 year old to, mga langga. 0, 1 year old. Ayun, oh. Ang ganda at guma. Natitiklop siya, mga langga, oh. Ayan. Ayan siya, oh. 0, 1, 3 year old. Ayan, 0 to 1 year old siya, oh. Oh, di ba? <laughs> Ito na, ang ganda, oh. Ang ganda, mga langga, natitiklop. Ay. <laughs> Natitiklop siya, tiklop, tiklop. So, ayan, nilagay ko na. Mga langga, wala akong ano kasi, gusto ko kasi nakikita ko dito sa aking ano na, oras na pumunta ako ng kusina at ang gusto ko eh, minsan nababasa kasi yung screen ng aking cellphone. Nabudol na naman ako nito. Tingnan nyo naman ang cover, oh. Oh. Samsung ano to ha? Samsung A54. So, iyon, doble. Kagatin natin. Para makita nyo. Ay, ito pala. Baliktad. Ano ba itong samad? Kinagat ko pa yung dulo. Wow. Tingnan nyo, mga langga. Oh, goma siya. Wow. Kahit naka-plastic, pwedeng maligo. Pwede siya naka-cover siya, mga langga. Cover na cover. Hindi siya, pwede na siyang ano, kahit maligo, oh, mabasa. Oh, di ba? Ang ganda. At saka ilalagay ko na mamaya sa aking cellphone. Tingnan nyo. Oh, di ba? Andyan, ilalagay ko na. Another budol na naman tayo. Ayun, damit ng aking anak, 11 years old. Dahil payatot siya. So ito, tingnan nyo, mga langga. Ang ganda ng kulay. At saka ang ganda ng tela. Ayan. Tingnan nyo naman. Ang ganda ng tela, mga langga, oh. So yan, pang ano to, pang 11 years old to. Andyan sa yellow basket. Sa mga langga, hindi tayo pwede mapag-iwanan. Kung nag-order ako sa anak ko, so mag-o-order din ako sa damit ko. Ito. Ayan. Oh. <laughs> Mura lang ito. Pwede ito ipartneran ng sapatos kahit naka-leggings ka. O, di ba? Andyan sa yellow basket natin. Ito pa, another budol na naman tayo. <laughs> Ay, Diyos ko, oh. Sa aking dalagita, 11 years old. Ang ganda ng tela, sobra. Stretchable ang tela. Tingnan nyo naman, mga langga, stretchable. At saka ang collar, oh, ang ganda. Ang lining, sobra. Grabe, ang ganda. Sobra ang lambot sa kamay. Alam niyo, mga langga, order na kayo. Kasi tingnan nyo naman, oh. Wow, talaga sobra. Oh. Pang 11 years old to, mamili na lang kayo dyan, ha. O, di ba? Eto, ilalagay ko na naman dyan. Mga langga, andito na naman yung aking order na castor oil. Malaki-laki na to. Castor oil over, ayan. Ayan. Pampalago sa kilay. Kahit sa buhok, pwede nyo itong gamitin. Mag-sample tayo. Ang dami kasi naghahanap sa akin. Saan ba, Manay? Eto na. Bango pala. Wow. Pag naglagay kayo nito, ako hindi na ako gumagamit ng ano ha. Hindi na ako gumagamit ng eyeliner. So, ayan oh. Ang dami. Kung anong kilay nyo, kukurbahan nyo yan siya. Ayan, kukurbahan nyo.
Ayan, oh. Ayan, di ba? Kurbahan nyo rin para yung tubo ng buhok. O, tingnan nyo. Para yung tubo ng buhok is magumanda. O, ito lang ginagamit ko. Wala akong ibang ginamit. Hindi na ako gumamit ng eyeliner. Ayan. Medyo maganda-ganda to kasi malaki, matagal to maubos sa akin. Andyan sa aking yellow basket. Another budol na naman tayo. Napakarami yung binudol natin. Eto, nag-order naman ako ng bra. Kasi nga, <laughs> natawa si Hamad. Gusto ko kasi yung pag nag-bra ako, dito na sa harap. Ayan, oh. Asa na ba? Ayan. Another budol na naman tayo, mga langga. O, di ba? O, ayan na siya. Adjustable ito. Kahit wala na siyang ano, kahit wala na siyang, ayan, para, oh, tingnan mo. Tingnan natin. Dito maganda to, oh. Ilalagay natin to dito. Dito na sa dulo. Ayan, oh, tingnan nyo. O, di ba? Ang ganda, oh. Wala na siyang lining-lining. Oh. O, di ba? Insakto sa didi ko. <laughs> Another budol na naman tayo. Oh, ang dami kong nabudol sa araw na to. Talagang pag ako'y nag-order, isahang salpakan na lang para, tawag nito, free shipping naman ito, pero kailangan talaga, ayan. So, leggings. Oy, ang ganda. Ito para sa akin, pero ang tingnan nyo ang tela. Lahat ng mga ano ko is dito galing sa Shein. As in, tingnan nyo, mga langga. So, adjustable, stretchable pala. <laughs> Another budol na naman tayo. Mga langga, sa totoo lang, ato, napakamura lang ito. May discount pa. O, di ba? So, ang ganda. At mamaya isusukat ko na ito. Isa-isahin ko tong isukat para nakita naman nila. Wow, ayun na pala yun. So, another budol tayo, mga langga. Ito na. Ito, para sa dalaga ko. Nabudol ako. Ka-stroll-stroll ko kasi. Alam mo ba, hilig ako mabudol. Ay, ito para sa aking dalagita. O, ayan. Tingnan mo, oh. Alam niyo kung bakit humahaba ang ano siya? Kasi ang partner to is t-shirt. Parang pababa lang siya. Parang jumper style siya, oh. O, di ba? Another budol na naman tayo. May slit, oh. May slit sa baba. Ang ganda. May slit siya sa baba, oh. O, yan, mga langga, oh. Ang ganda, di ba? Uy, saan ka pa? So, buy na. Ayan, oh. Wow, ang ganda-ganda talaga ng tela. Sobrang ganda ng tela. Isipin nyo, lahat ng mga in-order ko talagang as in, hindi ako nagsisisi. Kasi ang gaganda talaga ng mga tela. O, yan, oh. Alam mo, mura lang ito. So, o yan, 11 years old to ha. Mamili na lang kayo dyan. Parang jumper style nito. Patungan nyo na lang to ng, yan, may slit na maliit. Patungan na lang nyo to ng t-shirt na maliit talaga. Mga langga, nag-order, di ba? Nag-order ako nito. So, wala akong hawakan yung aking cellphone. Kaya nag-order ako nito para pang-handle sa cellphone ko. Ito siya, oh. Lalagay ko yan siya dito. Ayan. Kasi itong ginamit kong cellphone dito, ginamit ko pang camera ngayon, is sira na to ang hawakan. Ngayon, nag-order ako. Mura lang ito, mga langga. Nandyan na. So, i-click nyo na lang yan. Ay, alam nyo, gustong-gusto ko talaga itong mga ganito kasi ito para sa akin, komportable ako dito eh. Ayan, at buksan na natin to. O, di ba? Buksan na natin to. O, di ba? Ayan to. Oh. Di ba? Maliit lang siya. At insakto lang talaga sa inyong mga daliri. Ayan, oh. Oh, gustong-gusto ko yung mga ganito. Pang cellphone ito. Tingnan nyo. Panglagay dito. Di ba? Another budol. Of course, nabudol ako sa mga damit. Nabudol din ako sa iba, sa bra, kung ano pa dyan, castor oil, sa cover ng cellphone. Nabudol lang naman ako dito sa ipit ng aking mga apo at aking anak. Maganda to. Oh, mura lang. Nandyan sa aking ano. Iba-iba ah. Dalawang klase, may violet at saka ito.
Di ba? Eto mga langga, ang ganda oh. Di ba? Pang-ipit, pwede kong ipag-ipit dito sa buhok ko. <laughs> Tatawa yung alaga ko. <laughs> Ipasok na natin to. Grabe. At sobrang nabudol ako ng husto. Grabe to sa mga ipit na to, magagandang ipit. Sobra. Eto, oh. Nandyan sa aking yellow basket. Ipit na budol ko kasi mura lang kasi ito mga langga. Tingnan mo yan. Ayan. Pwedeng iipit sa mga anak nyo na may corona. Ayan. O, di ba? Nakaka, ano, tingnan. Uy, ang ganda talaga ng kilay ko dito. Sa totoo lang. Uy, alam nyo itong kilay ko. Ito na ginamit ko. Oh. <laughs> Wala. Di ba, ang bilis lumago. Oh, 2 months pa lang yan. At saka dito tayo, balik tayo dito sa ipit nandyan sa aking yellow basket mga langga. Ito mga ipit naman ganito. Napakamura lang. At kumbaga maa-attract ang mga tao nito kasi isip, imagine niyo pag nag-ipit ang anak nyo tapos i-roll nyo na lang yan sa buhok ko. O di ba? Para na siyang may corona. Ayan mga langga, maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga video. Kung gusto nyo umorder, nandyan lang sa aking mga yellow basket. And thank you so much dyan sa inyong lahat.
Kita, binigyan pa kita ng chance. Naawa pa ako sa'yo. Ngayon, anong ginawa mo sa akin? May pamilya akong tao, may mga anak ako. Anong sasabihin ng mga tao sa kanila? Hindi ako puta. Ikaw ang nag-insist na tulungan.
Eto na mga langga, yung aking nabudol dito sa Shein. Ilagay ko lang pati ito sa TikTok ko ha. Kasi sa TikTok alam ko mayroon to eh. Uy, ang ganda. Hala, ang liit pala. Ah. Ang sakto kay Alexa. Ang sakto pala sa anak. Ala, 30. Ano to? 31. Ang sakto sa anak apo ko na isa. Oh, kay Alexa na talaga ito mapunta. Wow, ang ganda. Tingnan mo, oh. Wow, ang ganda. Ang ganda mga langga. Tingnan mo yan siya. O, di ba? So, maka-order ako nito doon sa ano. Ganda. Ilalagay ko to mga langga, ah. Nandiyan lang sa aking yellow basket ko. Ayan, thank you so much.